Hinagdanan Cave here in Bingag, Dauis. Ayan, malapit lang to dito sa Panglao, no, dito sa amin. So, pwede ditong maligo. Pwedeng maligo. Pero kami, hindi naman kami maliligo. So, yung entrance fee lang ang aming binayaran na 50 pesos each. Kung maligo kayo, hindi lang ako sure, pero iba din ang rate pag maligo. So, ang tubig dito is halo siya ng dagat, no? Seawater at saka yung matabang na tubig. Ayan. So, malamig, malamig. So, tamang-tama sa mainit na panahon. Ayan. Kaya kung gusto nyo, mapadpad kayo dito sa Panglao. Malapit sa Panglao to, ito ang Bingag Dauis, the Hinagdanan Cave here. Ayan, maliit lang siya guys. May mga, may butas dun sa taas o doon nanggagaling yung liwanag, konting liwanag. Ayan, dito. Ito may mga nagsuswimming. Kiko fukai ne. Kuwai, watashi kuwai. Zettai muri. Ayan. So, parang ano siya, yung parang swimming pool din. Pero malalim siya guys, malalim. Nakakatakot ako, hindi ako pwede siguro dito kasi takot ako sa malalim. So ayan, marami din mga turista dito ngayon. Kasi maaga pa. Time check is 9, ano pa lang. Past 9 in the morning. Inagahan namin para marami kaming mapuntahan. So, mga ayun yung brother ko nandun sa taas, o naghihintay lang. Si Boss Lino. Naghihintay lang siya doon kasi PWD po yan siya. At saka yung paa niya, sabi ko huwag nang bumaba. Ayan, shout out! Hello, shout out! Ayan siya yung aming guide. <laughs> Ayan. So, ito po yung Hinagdanan Cave. Ayan, nag-dive-dive sila doon.
Mina swimming surunte.
まあ、あまりこういうとこでは泳ごうと気にはならんね。暑いけつかろうかいぐらいの。火は小さい清次第に比べたら。
Hindi, ingon siya, asa ko nun niya ibutang iyang gamit.
Yeah, sige, put your socks. Nabasa man niya. No, no problem. Eh, sweet.
So, ayan, palabas na kami kasi sumilip lang naman kami kasi may pupuntahan pa kami. Ito po yung Hinagdanan Cave.
Alam mo,
Thank you. Salamat.
tabi, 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 tabi.
Tabi po, tabi po. Tabi, tabi po. Medyo makipot lang po yung daanan, no? Yung isang tao lang ang pwedeng umakyat dito sa hagdanan na may kasama pa kami. <laughs> Yung kapatid ko, kiyang-kiyang pa siya. Kiyang-kiyang. Yan. So,
Okay, wait, sini ba? Hawiran naman. What's your state?
what's your step? <laughs> Iyon. No? Mangga ichi. Mangga ichi subitara. Mangga ichi subitara, onegai shimasu. Iyo, dahan-dahan lang, oh. Iyo siya. Uy, Ginoo ko. Rehabili. So, ganyan po kakipot ang agianan or the entrance, mga kasangga. Very masikip. So, ayan, kasama ko yung brother kong PWD. Siya pang nag-guide sa amin. So, ayan. Medyo slippery siya. So, ito po yung ano, oh, napakakipot ng dadaanan. Ayan, meron tayong nakasalubong dito pero kailangan magbigayan kasi masikip lang. Thank you so much. So, ayan, nakandito na kami sa taas. Ayan. So, that's the Hinagdanan Cave. Thank you. Thank you so much for watching. Ayan, paglabas mo dito sa cave, meron sila dito mga pasalubong, mga souvenir shop. Marami, ayan. Medyo maaga pa ngayon kasi <laughs> inagahan namin kaso mainit na.
Sir, sir, only 99 pesos. Buy some souvenir.
Pasok ka sa loob, sir.
99 lang, sir.
Come inside.
Come inside.
Yes, ma'am.
Only 99 pesos, madam.
Tanaw ro man to.
Tanaw lang,
Libre bang tanaw?
Yes, ma'am. Libre
May bayad.
Ka-colorful sa damit.
Pareho lami kay pangkuan angayin ka na.
Ngayon ka. <laughs> Wala ba ko sinsilyo? Asa man ta makapalit og mga kalamay?
Asa na yung mga tarsier? Uy, tarsier ka tunay pang para ipit dai.
Ma'am.
Ano ba kumpit dai?
Ay, kalamay, ma'am.
Ah, dara lain na magpulo ng kuan.
Asa man? Ah, naa di ay.
Bye day pa. Morning ma'am.
Pwede papilit sa tinaman dai.
Kanus man ang kuan ana expiration?
12 August.
ダサいよったらないせの。
Dasai to yung mo kuris ka na yo umiyagi.
Duha ka bukin yun ay bagahe ba?
どこ行って も同じようなばっかり。
Duha ka bagahe.
Duha ka taon yun, duha na bagahe bagi bagahe sa ticket niyo.
Oh, kasya yan, kasya yan. August 12, malapit na.
Sa expiration.
Pitsa dos pa man lang ma'am.
August 12.
Kanon ditso nag-abot.
10 days more. Kung sa
Pila man na?
50.
airport, ma'am, 80, 85. Mall, mga 90.